Anong nararamdaman mo?
Yan si Kuya.
Nananaginip yan siya.
Pero may mo.
Ay, ako.
Nananaginip ka.
Nananaginip daw po siya laging may babae gusto kumuha sa kanya.
Oo, ito. At talagang kukunin ka niya sa anumang mga...
Yun nga po lagi niya sinasabi, kukunin daw po.
Oo, patayin natin yan. Kaluluwang itim po yan, demonyo. Demonyo yan.
Meron po yung nasa panaginip ko na gawa niya.
Demonyo talaga yan. Bali, kasi meron nag-ano sa'yo, dadalhin ka sa kaharian, bali gusto ka niya maging asawa. Kaya gano'n. Pero hindi tayo papayag, tapusin natin yan, no? Kasi hindi ka naman nakalaan dun eh. Nakalaan ka sa ating ama.
Si pamangkin namin maganda.
Amen.
Oo. <laughs>
Tapos nilalaki ka pa.
Oo.
Yung may kinunag meron.
Anak tayo ng Diyos eh. Kaya ang nakalaan sa'yo talaga na anak tayo ng Diyos. Hindi pwede sa impyerno o saan man. Kasama na?
Amen. Sige, ito. Magtiwala sa Amang Dakila at Panginoon. Laging pray lang. Ha? Mas matibay ang dasal kaysa sa kanila. Ito sakit doktor to ah. Pag sumakit to, meron ka, pwede kang magpa-check up. Okay? Nire-respeto namin lahat ng doktor. Pikit, pikit. Minute. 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 Ganyan lang yan, oh. Sige, may sakit doktor ka. Ito yung elemento. Init. Wala. Okay. Ito naman yung ano, yung kulam barang kalipadan. Pikit lang ha. Init. Minute. Oh, may init. Huli ka ngayon. Okay, papalitan natin. Mulat, mulat. Pangalan mo, bebe. Sige ha. Tiwala ka dun ha. Pupunitin natin yan. Tingnan mo. Ito, wala itong nilagay ha. Pag ito uminit, totoong may talagang may sakit kang doktor ha. Pikit. Minute. Oh, may sakit doktor ka ha. Hindi ko alam kung ano sakit niya pero papacheck up ha. Ito naman yung mga elemento.
Oh, ito. Minute. Ito naman yung kulam barang palipad hangin. Minute. Simula na tayo ah. Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Kung sino mang gumagambala sa batang ito, mag-usap tayo sa spiritual. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan ng lahat. Pactum pigabit picatum. Puh! Ano? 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 Ayaw mo umenter, ha? Yes. Puh! Ano, masakit? Ha? Ha? Tanggalin mo yan, ha? Kung anong inaano mo sa isip niyan, alisin mo yan, ha? Ha? Alisin mo! Alisin mo! Gamitin mo to. Gamitin mo yan. Gamitin mo yan. Alisin mo yung nasa isip niyan. Dali. Dali. Baklasin mo pababa. Baklasin mo. Puh! Oh, sakit no. Dali, dali, dali. Baklasin mo. Gamitin mo to. Gamitin mo to. Yan. Ektum, aram, esum. Puh! Oh, sakit no. O, dali, dali, baklas. Dalihan mo. Dali. Diba? Huwag kayong ano, sundo ng sundo, ah. Ah, hindi sa inyo to, ah. Sa ama to. Ha? Kakaintindihan? Sige, baklas. Baklasin mo. Babaklasin ko yan. Rexum! Puh! Ah, matibay, ah. Lumalabang ka, ha? Laban. Sige, laban. Oh. Baklas. Sige. Dali. Lahat, pababa. Pababa. Dalihan mo. Dalihan mo. Jam. Sampalin mo nga to. Ektum, aram, esum. Puh! Ano. Sige, baklas. Dali. Baklas. Sige, baklas. Lahat, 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 lahat. Sige, tulungan ng sarili. Baklas. Baklas. Eum, elum, esum. Puh! Sakit no. Sakit no. Dali. Dali, magkikita tayo. Sige. Baklas, baklas, baklas. Baklas pa, sige. Lahat. Yung sa ulo niya na. Pasok kayo ng pasok sa panaginip niyan. Ha? Alisin niyo yan, alisin niyo yan. Dali, dali, dali. Baklas! Adunay. Puh! Sakit no? Basag poder mo no? Sige, baklas. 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 Dali! Ay, naku, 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 naku. Dalian mo.
Susunod ka.
Susunod ka, ha?
Bakasin mo yan. Ba't pala eh? Ba't tayo mo bakasin?
Jesus Rex Iuderum.
Ha?
Puh! Roy, Roy, Roy. Oh, dali, dali.
Dalawang kamay, pababa, pababa, pababa.
Dalawang kamay, dalian mo, dalian mo.
Simula ulo, pababa. Bakasin mo yan, ha?
Konti lang ang pasensya ko, ha? Ah, mabilis lang ako magalit. Ha? Dali, dali, dali. Galit ako talaga sa mga ganyan. Dali, baklas.
Sige pa, yung mga nilagay mo dyan. Baklas, baklas.
Sa ulo niya na.
Baklas.
Rexum. Puh! Aray. Oh, dali, dali. <clears throat> Baklas na, dali. Kung pinapahirapan, bata pa to eh. Enter, pasok, enter, pasok ka. Aray, di ba? Dali, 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 dali. Baklas, ehum, elum, sum, atam.
Barreto,
Puh! Dali, dali!
text ka na.
Dalian mo, ang dami namin gagamutin.
Remind ko, matawagan kita kahit mamaya. Kasi po, nasa gamutan ako, nasa malayo ko eh.
Hindi na kita kakausapin, ha? Ha?
Kaya tapos ko lang po yung mga naka-line up.
Kung anong trip mo dito, ha?
Mag-text ka na.
Amatam. Puh! Dalian mo! Bibirahin kita ng bibirahin.
Ayan.
Ito. Ang dami, oh. Alisin mo yan, alisin mo yan, alisin mo yan. Huwag kayong pasok ng pasok sa panaginip nito, ha? Atam. Ha? Huwag kayong pasok ng pasok, ha? Sagot! Dali.
Okay, okay.
Ah, brother up. Tayin ko na. Panginoong Hesus, humihingi ako sa iyong basbas, amang dakila, napatay itong nanggagambala sa batang ito.
Tapos po namin at mag-New Year. Mag-text ka para ma-remind mo ako.
Sani Patris, Akbe.
Okay, okay. Na ikaw ay taga-ganto na.
Puh! Adam!
Okay, okay, sige. Okay.
Jesus Nazarenus Rex Juderum. Puh! Mulat. Ay, baby, mulat. Ito na yan. Ay, dali, dito check natin kung ano, masakit pa. Alam mo minsan yung sinasabi mo, di ba? Sige, check natin. Inom ka muna, inom ka muna. Check natin kung ano, sakit? Minute na. May sakit doktor ka, hindi ko nga alam kung ano yan eh. Pero ito, mga elemento. Kahit nadiinan ko yan, ha. Ito naman yung kulam, yung pumapasok sa panaginip. Sakit pa rin? Jesus Nazarenus Rex Juderum. Sakit pa rin? Di na. O dahil ito, kapiga, sa piga na lang. Huwag mumulat. Kapiga na lang. Okay. Amen, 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 amen. Basta pray lang, ha. Ayun lagi, siyempre, shoutout sa mga taga Brunei. Nandito kami ng Team Apo. Maraming maraming salamat din sa iyo, Apo Eric, sa lahat-lahat ng binigay mo sa amin, ha. Shoutout din sa lahat-lahat. Basta hindi kami nagpapagaling, ha. Taas lang.